Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, 7th araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes. Dalawang low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ang namataan kahapon ng hapon ng PAGASA. Ayon sa PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, na ang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay namataan kahapon 100 kilometro ang layo west-northwest ng Coron, Palawan. Alas 3 ng hapon ito unang nakita. Ito raw ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone na siya namang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At dahil sa Intertropical Convergence Zone, asahan daw ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila. Ganon din sa Calabarzon at maging sa Bicol Region. Mayroon din ganitong uri ng panahon sa Mimaropa at maging sa Visayas Region, sabi pa ng PAGASA sa kanilang paliwanag kahapon. Samantala, ang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay may maliit na tsansa lamang na maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras, dagdag pa ng PAGASA. Samantala, ang low-pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay malayo sa kalupaan ng bansa. Ito ay nakita 2,600 kilometro silangan ng extreme northern Luzon at namuo kahapon ng alas 2 ng hapon. Pero sabi ng PAGASA, ang low-pressure area ito na malayo sa bansa, hindi nila inaalis ang posibilidad na ito ang pangalawang LPA na magde-develop at isang magiging ganap na bagyo. Samantala, dagdag pa ng Forecasting Center ng PAGASA, ang natitirang bahagi ng bansa ay asahan na raw ang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng localized thunderstorms. Wala pa namang gale warning na nakataas sa anumang karagatan ng bansa, dagdag pa rin ng PAGASA. Samantala, patuloy naman ang monitoring na ginagawa ng PAGASA sa low pressure area ng namataan malapit lamang sa Coron, Palawan, dahil ito ang makakaapekto ng lubha sa kalagayan ng panahon sa ating bansa.
Samantala, kaninang madaling araw, ang PAGASA ay nagsabi ng mga thunderstorm advisories ay inilabas nila sa mga lalawigan ng Rizal, Laguna, bahagi ng lalawigan ng Batangas at lalawigan ng Quezon. Samantala, dahil halos kalagitnaan na ng buwan ng Oktubre ang southwest monsoon o habagat ay patuloy naman ang paghina at lumilipat ang kalagay ng panahon sa bansa patungo naman sa tinatawag na northeast monsoon o amihan. Sinabi ng PAGASA ng easterlies o hangin mula sa silangan ang magiging sanhi ng pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan. May dala ring pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at maging sa Central Luzon.